Uh, nagparamid ti disc brake di sangaw. Oo, oh, kuna na ka. So, sa naira na nga one load ko di cellphone. Tignan mo doon sa YouTube. Kuna, search mo yung kamay na bakal. Ah, uh, ano eh? Sa, sa, di ba Salazar?
Ay.
Nakita nagpaisaw, totoo nga insan, tignan mo kalalaki oh. <laughs> Kamay lang pala ako na na. Nakabatog mismo di kwata.
Ito ni.
Di Pinto. Kasi aja raramidan da nga dadto maya.
Ay.
Adi pamparamid da kanya no ka
Basta ikaw na lang data.
ipapabatog da no ka.
Mm.
Kuna na magkami na may kadwa. Diyan sa may pangalan din, kuna na na. Ay, sting ni
Ay, sige. Ay, papay. Katao mo na di profession di ira. Napaklas na din, hindi ginawa na nga iniman na. May panlaban na kami, wala ka. <laughs>
Nakaikat aja yan.
Pero naka, kanay, nakakataya na nakaposa kini kinadanay. Kaya kita di kamay na kinakamay lang na panay. Hashtag. Hindi ko nagpo-post ka hashtag kinakamay. Okay, may panlaban na kami, wala kita. <laughs>
Oh.
Kasta na met lang ne.
Kasta na lang na eh.
Nakakuha met ton.
Nakaangat gaya man.
Mm.
Kung ano ba tayo tao at kay comment yung nga, sa pera ikon mo, wala ka.
<laughs> Ay, okay, aja tinaka. Madi na may kwan kasi yan ay. Aji, aji pinagikkat aja raramidan mo kasi yan.
Katawa. Aja bagi kang kasaya.
Adi may kabkabilay ko na.
Ngayon na tayo kapay. Hanginan tayo. Dapat masinangin na. Nahirapan talaga. Sa ko intindihan.